Mga kalakbay, ayun, uh, time to, ano na, time to swimming na. Almost siguro, pwedeng pwede to sa mga bata, matatanda. Kasi, oh, ang layo na ni Missus pero hanggang tuhod pa lang yung tubig. Si, saktong-sakto sa talas ng bato. Kaya ito, mga kalakbay, swimming na tayo. Psst. Ganda mga kalakbay, oh. Na, talagang white beach siya. Psst. Oh, mga dami isda. Tabi-tabi po. Ma. Ganito si baby sa ganito. Teka. Hindi, sakto lang. Okay. Dami mo. Hi sa mga kalakbay, ito yung beach. Wow. Halina natin sa Pugad Lawin mga kalakbay kung saan. Ayan, mag-e-enjoy kayo. Hmm. Hi sa mga kalakbay, ito uh, may nakilala tayo sila Sir Japet at si Ma'am um, Cheryl. Ayan, makasama natin sa bawat paglalakbay dito sa may Pugad Lawin. Ayan, tara, di ko na papatagalin pa, ikutin na natin tong Pugad Lawin na to. Psst. Ayan, relax tayo. Psst.
Tara na!
Hey. Ito mga kalakbay, uh, ikutin namin yung magandang place ng Pugad Lawin. Kasama sila Sir Japet at Ma'am. Let's go! <laughs> Hi. Psst. Mga kalakbay, ito yung Pugad Lawin Beach Resort mga kalakbay kung saan super enjoyful. Ito yung mga room na ipapakita natin mamaya. Antayin natin si Sir Daniel para makasama natin sa vlog. And si Missus at ang ating nakilala from Pangil Laguna, Sir Japet and Sir Ma'am Jamil. Hi sup mga kalakbay, for this video uh, may mga kasama tayo uh, ngayong araw kung saan uh, ipapakita ni Sir Dante yung kanilang place. And ito sa mga kalakbay, ito naman yung pupunta natin, ang um, bangka ni Sir.
Hmm.
Eh, di Sir, uh, Sir Daniel, ano yung bangka ninyo?
Yung bangka namin ay na pag may nagpapa-island hopping sa amin sa lugar na Sandbar, Lampas, yun ang maganda rito sa Pagbilao.
Apo.
Ay,
Eh di sir, ito ba, ano to niyo, parang bangka niyo?
oh,
Mga kalakbay, ito yun, uh, for this video sa mga nagtatanong kung may island hopping. Sir, meron po ba ditong island hopping?
oh meron. Ang pinupunta ng aking bangka ay Sandbar, Iban Lampas, yun ay ang capacity ay walo.
Wala.
Ang ang presyo sa akin ay two thousand five.
two thousand five hundred mga kalakbay sa eight person po.
Oo, oh, eight percent.
Pero pag sir, uh, tanong ko lang, pag lumagpas na ba, sampung tao kami, pwede po, kaya po ng bangka.
Pagka yung halimbawa walang walo, ay di mababa ang presyo. Walang two five.
Okay. Ayun mga kalakbay, depende na lang sa inyong pag-uusap ni Sir Dante.
Hmm.
Pero ang maximum talaga ay eight person lang mga kalakbay.
Oh.
Hey sir, mga ilang bangka kayo meron dito?
Dalawa ang bangka namin ngayon.
Ah, eh di sir, nagbabangka rin pa kayo?
Sa,
Yan, nagbabangka pa rin kayo o nagbabiyahe pa rin kayo?
oo, pagka may guest na nagkapako sa amin sa island hopping na
Hindi sir, mag-ilang taon na pala kayo? Konting kwento lang natin. Anong mag-ilang taon na si sir?
ako, ako seventy na.
Wow, mga kalakbay, seventy years old na si Sir Dante.
Wow.
Pero malakas pa rin ang sir.
Hmm.
Ayun, talagang blessing lang talaga. Ayan, ito yung ano, island hopping ni Sir Dante kung sakaling magpapaturo.
Sakaling uh, may magpapa-island hopping, eh,
Mm-hmm. Ano ko lang, mga bawal dito?
ang, uh, ang rules namin dito, bawal ang bonfire.
Tuwa nga po mahangin, ano, baka maano sa mga...
Malakas ang hangin.
Pwede, pwedeng masilab ang aming Bermuda, pwedeng masilab ang mga
Ah, Bermuda.
Hmm.
Ah, sige. Sir, uh, maglalakbay, good morning.
Ah, Sir Maglalakbay!
Ah, good morning. Ah, thank you.
<laughs> Good morning!
Nice, nice to meet you nga po pala sa ating uh, nakasama dito sa ating ano. Sir, ano masabi niyo sa Pugad Lawin Beach Resort?
Kung masasabi lang talagang ano, hindi ka magsisisi.
Oo.
ten up, ten out of ten.
Oh, wow, ano.
Um, siguro mag-e-enjoy muna kami maya-maya siguro. Tapos pupuntahan natin yung isla na yun.
Wow.
<laughs> Yan. Lalanguyin natin yan.
Yung mga kalakbay na nakasama natin dito.
Okay.
<laughs> Si ma'am. Kakape lang. Hi sup mga kalakbay, naka maglalakbay cup mga pala tayo. Then ito, ang ating bitbit, dalawang bag. And thankful, thankful. Ah, uh, recommend ko lang sa mga pupunta dito ay magdala kayo ng maraming foods. Then, yung place ay super quality. Then, uh, budget friendly lang mga kalakbay sa halagang one hundred twenty pesos overnight. Wow! Super success din. Itong paglalakad natin ay may kasama ng konting trekking. Pero okay ito para ma-nature vibes naman kayo kagaya ng ganito. Yung mga kalakbay, tapos na yung ating tour dito sa may Pugad Lawin. Eh, nakaka-relax. Ay sana uh, makabisit din, makabisit din kayo dito at makapag-relax kayo. Recommend ko yung beach na to, super the best. Or sa mga gusto ng in, ano, sa mga may alam na beach dito sa may Pabilao, comment section lang para ma-check natin. Thank you, thank you. Psst.